Hello mga kababes! Mapagpalang araw pong muli sa inyong lahat. Ito pong muli ang inyong Ate Babes. Ang nakikita niyo po ay ang simbahan ng San Sebastian mga kababes dito sa Quiapo. Ito po ay mistulang nililok na parang halintulad ng ano, mga Kastila na gusali noong unang panahon. Ayan mga kababes, tingnan mo. At kasalukuyan pong may misa dito ngayon. Ayun no. Galing po kami ng mga kababes sa Quiapo ng asawa ko at uh, dumaan po kami dito sa San Sebastian Church. Ano? Kasalukuyan po ngayon may misa ngayon dito mga kababes. Wow, ang ganda-ganda ng ano niya. Pagkakalilok. Para kang nasa ibang bansa mga kababes. Para kang nasa Italia. Ayan o, may misa po ngayon doon sa loob mga kababes. Nakapagmisa na po kami dahil galing po kami sa Quiapo Church. Dahil ngayon po ay araw ng Biyernes, nagsimba po kami sa Quiapo. Ayan. Ayan, tingnan nyo naman mga kababes, napakaganda po ng simbahan ng San Sebastian. At sa pagkakaalam ko, ito ay daan-daan taon na rin po. Halata naman sa kanyang istruktura dahil tingnan nyo po, luman-luma na siya. Kahit luma siya, ay napakaganda pa rin yan tingnan. Sobrang amazing, sabi nga nila. Parang simbahan ng ibang bansa. At maganda po ito sa loob, kaya lang mayroon pong misa ngayon. Tara mga kabis, puntahan natin yung loob. Wow, may paru-paro. Ayan, puntahan muna natin yung loob mga kabibs. Nakakita tayo ng magandang paru-paro dito. Sabi nga nila, pag mayroon ka daw paru-parong nakita, ay swerte, dinadalaw ka ng iyong mga mahal sa buhay, nagnagmula sa langit. <laughs> Totoo ba yun mga kabibs? Tara mga kabibs, puntahan natin sa loob ng loob ng simbahan.
Ba? Kasi wala namang pirma.
Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Ayan mga kababes, at uh, hindi na tayo nagmisa dahil hindi naman natin naumpisahan ang misa. Nakapagmisa na rin naman po kami sa Quiapo mga kababes. At hindi ko rin po napasok ang loob ng simbahan, siyempre dahil mayroon pong misa, igala paggalang natin sa banal na misa. Kaya sumilip lang po ang inyong Ate Babes. At least na ipasyal ko po kayo ng kaunting oras dito sa labas ng San Sebastian Church. Ayan mga kababes, mapagpalang araw po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat pong muli sa pagsama ninyo sa inyong Ate Babes dito sa San Sebastian Church sa Quiapo. Ayan. Thank you po mga kababes. Thank you for watching. God bless you all.